Pag-uulat mula naman sa himpilan ng DWAL-FM, RadyoTotoo, CMN Batangas.
CMN Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel, magandang umaga, Pilipinas. Upang mas lalo pang mapayabong ang kaalaman sa wastong pamamahala ng basura sa lalawigan ng Batangas, isinagawa ang isang pagpupulong ng Batangas Provincial Solid Waste Management Board na ginanap sa conference room ng PGENRO Building, Capitol Complex, Batangas City. Pinangasiwahan ito ng Provincial Government Environment and Natural Resources Office sa pangunguna ni PGENRO Department Head Luis Awitan. Dinalo ng pagtitipon ng iba't ibang mga tanggapan ng pamahalaang panlalawigan ng Batangas, mga pamahalaang lokal sa lalawigan at mga katuwang na ahensya kasama ang Department of Environment and Natural Resources o DENR, Department of the Interior and Local Government Batangas. Sa nasabing pagpupulong, binigyang pansin ang mga kakulangan at suliranin na hinaharap ng mga Municipal Environment and Natural Resources Office pagdating sa solid waste management at mga hakbang upang mas mapaunlad pa ito sa kani-kanilang mga bayan at distrito. Nagbigay kaalaman naman ng BioCare Health Resources sa pamamagitan ng paggamit ng Revolutionizing Waste Water Treatment Plan upang maiwasang makontamina ang mga tubig. Mula sa DWAL-FM 95.9, ito si Renz Belda ng CMN Batangas, nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng DWAL-FM, RadyoTotoo, CMN Batangas.